For today's video mga kasubog, tayo ngayon ay pupunta sa bukid para maglinis sa gagawa natin ng kubo. So nagdala na rin pala ako ng pala dito para kung sakaling may gagawin tayo at kailangan ng pala ay may pansandok tayo mamaya sa bukid. So yun, tamang lakad lang ako dito, tamang papugi lang mga kasubog. So dito ay tinuloy ko pa rin ang aking paglalakad at patingin-tingin ako sa mga gilid ng daanan. Baka may maapakan tayo mga madulas dito. Ayan mga kasubog, dito ay kung mapapansin nyo ay sinuot ko na rin ang aking pangmalakasang sombrero. Ito yung gamit-gamit ko dati nung may trabaho pa ako sa Maynila. So ayan, tuloy-tuloy lang ako dito kasi sobrang init ng panahon. Ang sarap magala dito sa bukid pag ganito yung panahon. At dito ay hindi ko napapansin na napapawisan na pala ako dito sa aking paglalakad dahil sa paahon ng dinadaanan natin. At dito naman ay naabutan ko yung dalawang aso ni Uncle, yung kasama-kasama lagi niya dito sa bukid. At nandito na rin pala tayo sa lupain na kung saan ay maglilinis tayo dito. Mapapansin nyo sa bandang itaas na yan may mga puno, ay dyan tayo magtatayo ng kulungan.
So ayan mga kasubog, no? So dito na tayo. So ito lang yung lilinisin natin. Ngayon dyan, yung paikot nito. Ito yung mga lilinisin natin. So yung mga puno dyan, so kukunin natin yung iba. Tapos yung iba ay pabayaan na lang natin.
Bago ako magsimula pala mga kasubog, ay binuksan ko ang aking mahiwagang bag. At kinuha ko ang aking tubig na napakalamig at aking ininom dahil sa nauhaw talaga ako sa pag-akyat dito. So ayan, tiningnan ko muna yung aking lilinisan para sigurado akong lilinisin ko talaga ito ng maigi. At ayan, binalik ko ang aking tubig sa mahiwagang bag. At dito ay binunot ko na yung aking samurai at pinatalas ko ito gamit ang aking maliit na hasaan. Dahil sa wala tayong malaking hasaan ay maliit lang yung ginamit natin dahil wala tayong pambili. At dito mga kasabog ay nagsimula na akong maglinis. At puputulin ko ang mga lahat ng mga damong nandito dahil sa dito nga ako magtatayo ng aking mahiwagang kubo. Fast forward tayo mga kasubog. So ayan na yung nalinis natin. So napakaraming mga damo yung naputol natin dyan dahil sa tatayuan natin ito ng ating kubo.
At marami pa tayong dapat nalilinisin dyan para siguradong maganda talaga yung paligid natin. So ayan na, pagkatapos ko maglinis ay pumunta nga pala ako dito sa aking sagingan at kumuha ako ng saging na latundan at puso ng saging para gulayin natin. So hanggang dito na lang mga kasubog, at kung saan man nakaabot ng video na ito ay maraming salamat sa panonood.